Yun, hello guys. Magandang araw na naman sa atin. Meron tayong project ngayon. Pinadala sa atin ni Sir Bonnie Balagan, yung uh, kahunter natin na nagpa-bullpup sa atin dati, na taga Cagayan. Pinapagaya niya tong kulata daw ng airgun ng biyanan niya yata o tatay niya. Ito kasi bali, nabali daw dito, nabali dito. Tsaka dito, dinikitan lang niya. Gusto niyang palitan. Gagawa natin ng bagong kulata. Yun, sa totoo lang guys, mas mahirap to. Dahil gagayahin mo lang to, yung mga butas na yan.
Paano masabi?
Hindi kagaya ng yung airgun yung ipapadala. Ihukay mo lang siya. Ito, kulata lang yung pinadala. Tapos gagayahin lang natin yung mga butas, mga hukay. Kaya hindi ko alam kung pag pinadala natin sa kanya, fit sa airgun nila.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaya gawin na rin natin guys. Kasi tiwala naman sa atin. Kaya gawin natin. So, antabayaran nyo guys. Mas mahirap to kaysa sa gagawa ng bat na airgun yung ipapadala. Ito, papagaya sa'yo. Papagaya sa atin. Yung mga hukay, tsaka yung mga butas. Yun, stay tuned guys. Papatabas tayo ng kulata, ng kahoy. Doon kay Sir Jansen. Sige, stay tuned.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just
Two hours later.
Ito na yung pinatapos natin. Yun. Simpleng bat lang to guys. Kaya lang yung hukay mahirap. Sana makuha natin yung mga tamang sukat ng hukay niya. Yun, sige guys, stay tuned lang.
Christmas brought so much joy, couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not A Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
This is not a Christmas song.
The next day.
Yun, good morning guys. So natapos na natin yung pinagawa sa ating bat. Yung bat lang siya. Hindi pinadala yung airgun guys, kaya mahirap gawin. Hindi ko alam kung magmamatch sa airgun nila yung mga butas ng ginawa nating bat. So bago ko pala ipakita guys, yung ito yung mga laruan nating Nimrod. Binebenta ko na.
Bawal yan! Bawal yan!
Baka may gustong bumili dyan. Ito, papakita ko. Ito yung mga Nimrod natin guys. Yan, sa mga gustong gusto ng ganitong airgun. Ito, binebenta ko na. Hindi naman nagagamit guys.
Paano masabi?
So, iwan ko na lang dito yung messenger ko. Kontakin nyo ako kung may magkagusto. Ito, Nimrod din to. Yan. Naka-discovery silang dalawa guys. Yan, mga discovery scope. Parehas naka-bullpup. Tsaka tube tank. Mga tube tank na Nimrod bullpup. Yun. So, sa mga gustong magtanong guys ng price, so kontakin nyo lang ako dito guys sa messenger natin. Dito. Yung messenger natin. Para mas mabilis ang usapan. Hindi na nagagamit guys kasi yung shadow ko yung ginagamit kong panghunting.
Hindi totoo yan.
Yan. So ito na yung ginawa natin guys na bat. Yan. Para sa airgun ng kanter natin sa Cagayan na si Sir Bonnie. Ito. Ito yung mga butas niya guys. Yan. Hindi ko alam kung kakasya sa airgun niya. Kasi hindi naman pinadala kasi yung airgun. Bat yung pinadala niya, yung dating bat niya na putol dito. Biyak, saka dito. Eh, biyak dito. Kaya uh, nagpagawa siya ng bago. Yan.
Yan. Sana magkasya guys, para wala na siyang problemahin sa pag-uhukay. Yan. Yan. So hanggang dito na lang yung video natin guys. Yan. Sa mga gustong magpagawa, nandito rin yung contact ko guys. Tsaka yung mga gustong magtanong tungkol sa Nimrod natin, message nyo lang ako sa messenger guys. Yan. So hanggang dito lang yung video natin. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.